Hello mga ka-OMA, ayan, nandito po tayo ngayon sa OMA Antiqueño Game Farm at tanghaling tapat. Mapapansin nyo mga ka-OMA, tayo po'y pawisan, no? Dahil sa, syempre, hindi po natin pinababayaang marelax yung ating mga alagang manok. Kailangan, dahil sa puno po sila ng mga multivitamins, no? So, kailangan po natin laging pagalawin yung mga yan. So, ito is ikukumpit lang po natin sa 2 hits mga idol, no? Ngayon, ang ginagawa natin mga idol, kaninang umaga is nagpakahig-kahig na ako, no? Bago po sila kumain, no? Pagkatapos, nilagay po natin sila sa cord. After that, nilagay po natin sila sa limber doon sa malilim na lugar. After that, nilagay po natin sila sa flying pen. So, nakastay lang po sila sa flying pen mga idol. Ngayon, dahil sa alas 12 na mga idol, inilagay ko naman sila sa scratch box para maka-stretching po sila, no? At mailabas nila yung natural na init ng kanilang katawan. Parang tao rin yan idol, no? Na pag ang tao is nasa kondisyon, kailangan po mag-stretching din siya. O bago yung tao mag-exercise, make it sure na makapag-stretching po yung ating player, no? Ganun din ang manok. So ngayon mga idol, kung napapansin nyo, sila po ay nagkakaskas. Ngayon, nilagyan ko yan idol ng isang babaeng puti para talagang kitang-kita, no? Iba't ibang babae po kasi yung pinapakita ko sa kanila para ganado po sila sa araw-araw nilang ginagawa. So bakit natin ginagawa to mga idol, no? Ginagawa natin ito para yung natural ng init ng kanilang katawan is lumabas. Kasi ang mga manok po kasi na puno ng gamot or kargado ng mga multivitamins is mataas na po ang testosterone. Yan po, may posibilidad po na yung percentage ng testosterone ay napakataas. So kaya natin i-stretching yan mga idol para ma-neutralize po nila, no, yung testosterone, bumaba yon para manggigil po sila sa babae at kumaskas po sila. So yan ang ginagawa natin mga idol. After that mga idol, mamaya ipapakita ko naman mga idol na ipapalakad na natin sila sa gradas. Ibig sabihin isa-isa, tapos nilalagyan po natin ng glove yan at saka tali. Hinahayaan lang po natin siyang maglakad dyan sa sarili niya. Yung natural na lakad, paglalakad niya, kung ano yung ginagawa niya. So yun lang muna kasi pamparelax lang po yan. After that, hilamos, yung mukha lang at saka yung mga tuhod hanggang paa. Pagkatapos, pag na-relax na yan mga idol, dahil sa maganda yung panahon, ilalagay naman po natin sa cord yung mga yan. So doon lang sila sa cord. May cord kasi akong pinaglalagyan dito idol na malilim. So hindi mainit. Hindi na po kailangan kasi sila ma-expose sa init. Nagpapainit lang tayo mga idol tuwing umaga lang po. Yan, dahil may mga vitamins pa silang nakukuha. So hanggang 20 minutes, 30 minutes lang po tayo nagpapainit. Huwag po sobra kasi ang sobra is bawal yan. Huwag nyo sanang kakalimutan mga idol ha, na mag-follow sa aking OMA Vlog TV page. Yan, may OMA Vlog TV page din po ako. At mag-subscribe dito sa ating YouTube channel na OMA ANTIQUEÑO GF. Yan. At huwag nyo na rin kakalimutan mga idol na mag-comment dito, mag-share. Yan, maraming salamat nga pala sa mga kaibigan ko na nakapag-champion na dahil sa turo po natin mga idol, no? So marami pa po itong mga tips tayong ibibigay dito about sa ating pagmamanok. At ang hangad ko lang naman mga idol is makatulong sa ating mga kapwa maliliit na sabongero. Yan. Para at least ma-improve, ma-develop yung performance ng kanilang mga alaga. Yun yung importante idol. Masaya po ako pag kayo'y tumatamasa, no? Isa po ako sa nag-credit, no? Dahil syempre may natutunan po kayo sa bawat ginagawa natin. Tandaan mga idol, no? Lahat po ng mga manok is malalakas po pumalo yan. Lahat po ng mga manok is magagaling din, no? Ngunit kailangan, kaya ginagawa natin ito para ma-develop pa po sila at ma-improve, lalong-lalo na yung endurance at stamina. Lahat po ng sobra is bawal. Lahat po ng sobra is masama, no? So kinakailangan balance lang po tayo, kunting control. Katulad dito, nagpapa-scratch box tayo mga idol. Kunti lang po ang scratch box natin kasi ano ba tayo ngayon, Sabado? Sa susunod na Sabado mga idol is i-compete na po natin sila. So ngayon alalay lang sila, lakad-lakad, kunting kahig-kahig, kunting scratch box at kunting palipad. Yun lang po yung ginagawa natin para at least ma-preserve po nila yung lakas, no? Yung multivitamins na binibigay natin, yung nutrisyon na binibigay natin para maging malusog po yung ating mga alaga mga idol. So huwag niyong kakalimutan laging manood dito mga idol. Pakishare na rin mga idol para at least ako po'y nagtuturo, no, ng mga tips about sa ating pagmamanok. Ngayon yung ibibigay niyo sukli dahil sa free naman ito, yung ibibigay niyo ng sukli sa akin mga idol is yung ma-share ito at para mapanood din ng ating mga kapwa mananabong, no? Pagkatapos ang mapanood yun ng tapos, yun ang pinakamaganda sa lahat ng gagawin yung tulong sa akin mga idol. Yan, tulong-tulong lang tayo mga idol, huwag po tayong madamot, no? At huwag din po kayong gumawa ng masama. Kasi ang masama, pag gumawa po kayo ng masama, is mamalasin po kayo mga idol. Hindi po tayo tatagal sa larangan ng pagsasabong kung tayo po ay gumagawa ng hindi maganda. So kinakailangan, ang pinaka-the best na gawin nyo, maging honest tayo, maging tapat tayo, maging totoo tayo. Tandaan mga idol, ang maginoong sabongero, kinakailangan honest ka. Honest is the best policy, ika nga sabi nila. So tandaan mga idol ha, huwag kakalimutan yan. God bless and good luck sa inyong lahat mga idol.